Blanko pa ang otoridad sa motibo at pagkakakilanlan ng mga sospek sa pamamaril sa isang twenty-six anyos na negosyante sa Limbo, Sultan Kudarat. Ang blotter sa report. Naganap ang insidente alas tres ng hapon noong November twelve, twenty twenty-five sa Barangay Limbo, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Ang biktima ay residente ng R H three, Sharif Kabunsuan, Cotabato City. Batay sa paunang investigasyon, minamaneho ng biktima ang isang pick-up at habang binabagtas umano ang barangay road sa Barangay Limbo, bigla itong pinaputukan ng hindi pa nakikilalang sospek gamit ang hindi pa natutukoy na kalibre ng baril. Tinamaan ng biktima sa iba't ibang bahagi ng katawan. Labing pitong basyo ng bala ang natagpuan sa crime scene. Agad dinala sa pagamutan ng biktima.